Guys, nung isang araw nga ay naimbitahan ako sa P S L opening na President's Cup. And grabe kasi talagang pinaghandaan nila ito. Pagpasok ko pa lang ay ibang ambience na talaga. At dito ay na-meet din natin ang napakaraming malalaking tao na sumusuporta sa Pilipinas Super League. Ang una kong na-meet ay si Kuya Mac Cardona dahil naglalaro siya para sa team ng Biñan. Maya-maya lang ay nagkita na rin kami ni Sir Berwin Meily.
Sir Mervin, kamusta po? Kamusta po?
Thank you, thank you, brother. Thank you, thank you, thank you.
Yes, yes, yes po, yes po. Nice meeting you po.
Dito ay na-meet ko din ang presidente ng P S L.
Thank you so much. Grabe. Thank you so much.
Pinsan ka, pinsan din, Bautista.
Yes, parehas kami Bautista ni President ng P S L.
Oh.
Sobrang humble.
Yeah.
Na-meet ko rin si Sir Allan Caidic at grabe, it's an honor as a basketball player dahil alam ko idol to ng tatay ko. Dahil naalala ko na ikinikwento sa akin ni Papa kung gaano ka-shooter si Sir Allan nung kapanahunan niya. At maya-maya lang ay nakasama ko rin si Kuya Big Mac Andaya at si Kuya Long Mejia na napakakulit. Sa sobrang bongga nga ng opening nitong Pilipinas Super League ay nakapanood pa ako ng libre sa live performance ni Sir Bamboo.
Gabi ako ang mahiwagang sigaw. Yeah, yeah. Shout it out. Hey, hey. Kasama ka kapatid, kaibigan, hanggang ako'y humihinga, kahit magsasawa,
Grabe ang hype na ibinigay nitong si Sir Bamboo at ang problema dito ay ako na ang kasunod.
Ang hirap ng susundan natin, Bamboo. Yung energy nasa taas.
Yes. Dapat nagwawala ka rin pag raffle mo.
Andito naman si Kelong eh. Hindi tayo papabayaan.
Hindi, mamaya, mamaya. Andar ka lang, tapos ka na, ma'am. Ay, mga paandar mo pag tapos mo, tigilan mo ako.
Like you, I had a dream. And I know you have a dream. And alam ko na sometimes feeling mo hindi mo maaabot yon. But just always trust in the Lord. Dahil His ways are always better than yours and His timing is always better than yours. And just keep doing what you do best. And alam kong i-reward niya sa'yo yun pag dumating yung tamang oras.
Grabe tong event na to, nakakakaba pero solid experience dahil star-studded talaga sa opening ng P S L. Na-meet ko rin ang big bosses ng Pilipinas Super League at sobrang humble nila. Kaya sa tingin ko ay magiging maganda talaga ang takbo ng liga na to.
Nung una ko ring marinig ang misyon at programa nila para sa kabataan ay agad ko itong sinuportahan. Naikwento din nila sa akin ang mga projects na gusto nilang gawin. And I'm very excited sa progress and development ng Pilipinas Super League. Dito nga sa opening nila ay ipinakita na din nila ang bagong logo ng P S L. At maya-maya lang ay pumasok na din ang mga teams na mapapanood natin sa I B C thirteen. Yes guys, televised ito every Wednesday, Friday, Saturday, six to ten P M. Kaya guys, suportahan natin itong liga na to. Dahil naniniwala ako na kapag nagawa nila ang kanilang misyon at programa ay mas maraming talento ang mabibigyan ng opportunity. And again, maraming salamat sa mga big bosses ng P S L sa ibinigay niyong tiwala sa akin na maging parte ng liga nyo.